Heto po ang aming update tungkol sa paghahanap ng Filipino-Australian na si Jojo na dating palaboy sa palengke sa kanyang pinagmulan. Kung ang nagpresenta ba niyang ina ang siya ngang tunay base sa kanilang D N A test o may iba. Si Jojo ang Pinoy filmmaker na nakabase ngayon sa Australia.
Missing boy. No, no, no.
Hindi ko nakita. Father Bisaya?
Uh, not sure.
Umuwi ng Pilipinas noon lamang Nobyembre para hanapin ang kanyang mga tunay na magulang. Taong nineteen eighty-five, natagpo ang palaboy-laboy sa Muñoz Market ang nooy limang taong gulang lang na si Jojo. Walang kahit na anong pagkakilanlan at hindi rin nagsasalita noon. Kaya dinala siya sa isang bahay ampunan hanggang inampon ng mag-asawang Australiano at dinala siya sa Australia. Bagamat maganda ang buhay ni Jojo sa Australia, nais pa rin daw niyang makilala ang kanyang pinagmulan. Kaya makalipas ang mahigit tatlumpung taon, nagbalik-bayan siya.
Hello. Kumusta ka?
Long time no see. Long time no see.
Long time no see.
Nakilala ang mag-asawang Vicky at Danilo na nawalan din ng anak noong dekada otsenta.
Talaga malakas ang ano ko talaga na sila rin talaga siya.
Sana malaman na kung talaga sino para puro parehas na maging masaya.
Lalo pang lumakas ang kanilang kutob nung nalaman nilang si Jojo may balat din sa pigi. Katulad daw ng kanilang nawawalang anak. Yun nga lang, wala silang naitagong anumang litrato nito.
Sana siya na nga, masaya na rin ako at least nakita ko na magandang buhay niya, naging buhay niya.
Kaya naman sina Vicky, Danilo at si Jojo sumailalim sa D N A test noon lamang Disyembre. At ang D N A results, inaasahang lalabas na anumang araw. Ngunit matapos maere ang aming naunang istorya tungkol kay Jojo, nakatanggap ang aming team ng mga larawan ng babaeng ito na may katabing bata na anila nahahawig daw kay Jojo. Ayon sa nagpadala ng litrato na nagngangalang Julie, maaring ito raw ang ina ni Jojo. Nawalan din daw kasi ito ng anak. Taong nineteen eighty-five din. Ang babae sa litrato, nagngangalan daw na Linda o Herminia. Sino nga ba ang tunay na ina ni Jojo? Si Vicky o si Linda?
At nito lang nakaraang linggo, lumabas na rin ang D N A result sa pagitan ni na Jojo at ni Vicky.
How are you doing?
Nervous?
Are you prepared to see the results?
Uh, I'm anxious to see it, yes.
Kasama ang isang psychologist, una munang ipinakita ang D N A results kay Jojo.
So, let's do it.
Yeah, let's do it.
Okay. Can have
So it's probability of relationship. Um, zero percent. Yeah.
Ang resulta, negative.
I was kind of expecting it, um, but seeing, seeing it on paper is, yeah, it's different. <laughs> You know, psychologically I was prepared for the positive and negative.
Nung nalaman ito ni Jojo, dun na pinapasok sa loob ng clinic ang mag-asawa.
So the uh, results came and it says it's negative.
Negative.
Mm.
Si Vicky, hindi napigilang maluha.
Masakit dahil hindi nga siya yung anak namin na hinahanap.
Um, what's, what happens next is we start again.
Mm-hmm.
Yeah, we have to just keep on going, you know.
Eh, yung masasabi ko, sana makita niya yung mga hinahanap niya yung magulang niya.
Salamat.
At least eh, kung buhay man si Dante, makikita niya ngayon sa T V kung mga hinahanap namin siya.
Sa pagkakataong ito, sinabi na namin kay Jojo ang nakuha naming impormasyon mula kay Julie. Ipinakita sa kanya ang litratong pinadala.
Do you do you remember her?
It's hard to say. My memories are not clear on what... Is she a dressmaker?
Yes. And her husband used to be a jeepney driver.
Really? She looks like me.
Really?
Yeah.
Oh, yeah.
Doon natuklasan ng aming team mula kay Jojo mismo na meron na ring nagpadala sa kanya ng parehong litrato.
I saw the photo the night before the D N A test, and I looked, I took one look at the photo, and because I was just trying to focus on, you know, the, the next day with the D N A test results, I wasn't really looking at it properly, and I kind of disregarded it because it was like, it was too much. When the producer said, you know, um, the mother is a um, dressmaker and the father is a jeepney driver, I had, I had goosebumps. One thing that Made my heart pound was that the producer said that his name was Joel as well, and, and that was just, I just thought to myself, what are the, what are the odds?
Ang nagpadala nito kay Jojo, isang O F W sa Japan na nagngangalang Dolly. Agad naming kinontak ang mga nagpadala ng litrato, sina Julie at Dolly. Doon namin nadiskubre, magkapatid pala ang dalawa.
Hello.
Si Julie, natagpuan namin sa La Loma.
How are you?
I'm good, I'm good.
I'm good. Teka. Speechless.
Yeah, yeah, yeah.
Sure na sure ako kasi talagang may palatandaan din sa kilay na nahulog siya sa hagdan. Tsaka yung sinasabi niya, yung makina, naalala niya eh, sa hagdan.
Ayon sa kanila, ang babae sa litrato, nagngangalang Linda. Kilala rin sa bansag na Linda Barracuda. Ang bata sa larawan, ang anak daw nito na nooy tatlong taong gulang, si Joel, mas kilala sa tawag na Botlog. Ang ibig sabihin daw nito, maitim. Si Linda, dati raw tindera sa isang sikat na lechonan sa La Loma. Kwento pa nila, nanirahan daw sa pag-aari nilang paupahan sa La Loma ang mag-ina.
Mula nung ipinanganak, talaga nasubaybay na namin siya. Kahit may tagapag-alaga pa siya. Talagang close, close kami sa mother niya. Kahit naman sa kanya. Saka si Joel may pagkaano yan eh. Tahimik na medyo parang may pagkamaldito na may pagka... Tsaka matalino yan.
Hanggang isang araw, bigla na lang daw nawala ang anak ni Linda. Nung napanood daw nila ang kwento ni Jojo, kinutuban sila. Baka si Linda nga ang hinahanap na ina ni Jojo.
Kahit hindi ko pa nga siya nakikita, umiiyak na ako talaga. Lahat kami, mga kapatid ko. Talagang siyang siya. Tsaka talagang parang kami lang talaga nakakakilala sa kanya. Walang ibang nakakakilala niya.
Nito lang Miyerkules, sinamahan ng aming team si Jojo sa La Loma para mangalap pa ng impormasyon tungkol kay Linda.
Ito siya, no?
Dito to nung ano eh.
November lang yata yun?
Kasi ano, kababayan ko to eh.
Pero yung pagkakakilala niyo kay Linda Barracuda? Maano siya sa mga tao, yung Joker.
Linda? Kala ko pa nasa ano.
Hindi, pumunta kami kay ano, kay Boy, dahil siya ang nakakaalam niya.
Oo nga, kasi barkada talaga sila.
Dinala kami ng aming pagtatanong-tanong sa isang barangay sa Quezon City, kung saan daw nakatira ang isa sa mga matalik na kaibigan noon ni Linda, si Aling Bugoy.
Ito, oh. Laki na, oh. No? Kilala mo? Oo, oo. Ito yung dinadala ba ni Aling Delia to palagi? Ang laki-laki mo na.
What's she saying?
Dati ang liit-liit lang nito eh. Liit-liit.
Unang kita pa lang ni Aling Bugoy kay Jojo, hindi na nito napigilan ang kanyang emosyon.
Yung anak ni, ano, kaibigan ko sa Pingping, best friend ko, nawala kasi to.
Kahawig daw kasi nito ang kanyang kaibigang si Linda.
Siya, pinanganak siya ng nineteen ninety-nine yata to, o nineteen eighty. Kung tawagin ko yun, no, Negro. Butlog, Koreano lang ha. Hindi lang sa pamimintas. Tapos naglalaro siya dyan kasi likod niyan, Milas. Kung saan sila nakatira, likod nun, ang harap nun, Milas. Lagi nga may lampin dito ang mama mo sa ano eh, sa balikat.
Ang ilan sa mga detalye ng kwento ni Jojo, tugma rin sa mga naaalala ni Aling Bugoy na detalye tungkol sa nawalang anak ni Linda.
Ito na nga, yun oh. Ito na nga, yun oh. Nagpunta itong mama mo doon sa Milas noong November one. Andito lang siya sa may Malabon eh.
Ayon pa kay Aling Bugoy, nitong nakaraang undas, dumalaw pa raw si Linda sa kanilang kainan pero hindi raw sila nakapag-usap. Yun nga lang, hindi raw niya alam ang tunay na apelyido ni Linda, pati na ang address nito ngayon. Ayon naman sa mga kaibigan ni Linda at mga katrabaho niya sa La Loma, ang kinakasama raw noon ni Linda, nagngangalang Carding. Kilalang mekaniko ng jeep at mga sasakyan si Carding sa La Loma at Retiro. Kaya naman nagbakasakali ang aming team sa terminal ng jeep na ito sa kanto ng Blumentritt at Espanya.
Ay, doon sa kayo sa may token kasi doon nakatambay yung mga driver na matatanda.
Ayon sa mga driver, ang maaring makapagturo kay Carding ang matalik na kaibigan nitong si Aba. Dito sa Sicaba Street sa Banawe, nadatnan namin ang naka-wheelchair na si Aba.
Si Linda, hindi ko na alam, pero si Carding nasa U S.
Yun po yung asawa ni Linda.
Oo.
Ah, pero yun daw po yung mekaniko.
Dati. O, si Carding, oo.
Dito na niya ikwinento kung paano raw nawala ang anak ni na Linda at Carding na si Joel.
Kilala niya po
Natutulog daw noon si Linda nung lumabas ang kanilang anak hanggang tuluyan nang nawala. Kaya si Carding, bukod sa bigong matunto ng kanyang anak, nagdesisyong iwan ang kanyang kinakasama.
Kaya yun, nagalit si Carding.
Chief mechanic na raw sa Amerika ngayon si Carding. Ricardo Carding Coladilla raw ang buo nitong pangalan at ang nag-iisa at nawawala nitong anak, Joel Coladilla ang pangalan. Sa katunayan, nito lang daw nakaraang Oktubre, si Carding nagbalikbayan para hanapin muli ang nawawala niyang anak.
Nung nagbalik bayan uli dito si Carding, sinasabi sa akin, hanapin niya, eh, paano ko matatandaan na yun, ang tagal na. Gusto pa rin makita ni Carding yung anak niya.
Ang naaalala niya kasi merong nangyaring sunog. Tapos niligtas siya ng tatay niya.
Ah, doon sa La Loma.
Sa La Loma. He remembered a fire accident in La Loma.
That's what? That, that baby Joel was involved in?
Bata pa siya.
Sa pamamagitan ng Skype, pinagtagpo namin sina Carding at Jojo.
It's good to, good to see you. How do you feel now that you've, you know that I'm alive and well?
Of course, I'm happy. I'm trying to find you many years, so many years. Keep coming back there to the place that your mom's bring you. I talk all the people sometimes there. All the people there in that place is different.
You actually look a lot like me, Jury. When you when you took when you took your glasses off.
Me? You? Yeah. I was a kid, I was in the Navy. Sorry,
I um, it's, it takes a strong man to, to, to say that. That really means a lot.
Sasailalim sa D N A test ang dalawa habang si Jojo patuloy sa kanyang paghahanap kay Linda.
I think I'm sure that it's, it's his biological father. At the moment, I'm probably like, you know, seventy-five percent sure. The extra twenty percent will be from Linda. And then I guess the next, you know, um, five percent will be the D N A test and just, I guess, the piece of paper. You know, if I was to find Linda, I just want to spend time with her. I'd like to go back to my original home that I grew up in and, and just share some memories of how I was like, what it was like, and get to know her more, um, get to, get to understand her story. Linda, if you are my biological mother, I have a real um, deep feeling that you are. Um, I'd really like to meet you. And um, I just want to let you know that I'm okay.
And no matter what's happened in the past, um, I hope we can put that all aside and just, um, you know, just reconnect. Just join the pieces together and, and let you know that I turned out okay, and that, you know, I've been blessed, and I can't move on with my life um, without knowing that you exist, and also that knowing that I've met you, um, and understanding who you are. And I really would love to meet you, and I'm, I'm praying that you want to meet me as well.
Ang kanyang pangungulila, hanggang saan nga ba siya dadalhin? Naway patungo sa piling ng tunay niyang mga magulang, kaya pare-pareho po natin itong tutukan.